Ayan po mga
Wala na. Wala na.
dami pala dito ang tao din.
Isang pamilya lang po.
<laughs> Ay, dami. Ay, lahat dito isang pamilya lang to lahat. Oh! Dami. Ayan po mga kalangga. <laughs> Nagkuhan tayo ng tisa dito oh. Ayan, dami pong tisa oh. Alin oh. Oh. Ayan oh. Ang dami. Ito totoy oh. Ayan oh. Ay, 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 oh, darakula yaraon duman oh. Ito tayo oh, yaraon oh. May pangkawit kay di ito. Ayan oh. Wow. Nasa ano yung lalagyan? Ay, ang galing. Hawak ka.
Tama na yan. Per! Hindi ka oh. Tapos
Okay lang. Ayan po, ano, nandito na tayo. Ay, mga kasama ata natin ito papunta dito, oh. Ay, oo nga. Ito nga. Mga kasama pala natin to, may nagtakas pa siguro dyan. <laughs> Ha? Ha? Oo nga. Mga tumakas.
Tumakas na nga tayo.
Ayan po mga kalangga.
Ate, may ano mo? Walang dalang speaker.
Nasaan? Meron sila? Meron yan. Nasaan yung mga kasama nila? Baka matuluan ng ambon. Ayun na sila.
Ano, speaker, ano, Justin? Sa gilid. Sabi nito, do. Takas daw ako. Nagbablog naman yung wala ko kumalay man. Ay, kala ko nagsama sila day day tayo. Wala, wala nang masakyan.
Walang signal dito, no?
May wifi daw. Ay, mo, dinalang jacket ni Rachel.
So, hindi po kayo makapaniwala mga kalanggana. Sabi dito, ito mga nandito halos isang pamilya lang pala to dito sa lugar na to.
Halika, Jerry! Sabi di ba kaya? Jerry!
Yes, yes.
La la.
Team Kalangga.
Ano? Tabing dagat. So ayan, start na tayo. Ah, lahat po dito. Pwede dito tayo, oh, para ano? Para isa lang yung ano natin. Sakupin na lang natin lahat yung trapal kasi umuulan po ngayon, no? Grabe. Naligaw kaming lahat. Kaninong lugar po ito, Dom? Amelia de Los Angeles. Ah, si Ate Maricel. Okay. So, sila po ang uh, grupo po na nandito. Ma'am Ani. Ani, Ani Haramilla? Ani Marquez? Ani Olarte? Ah, ah Avila. Marami na kasi ka. Ay ko! <laughs>
Dito naman, oy. Handa naman.
Okay. So, bilang isang admin, no, bago tayo mag-umpisa, siyempre, representation sa po yan silang mga kasama mo.
Da, ang iba, dati ko nang kasama. Si Nanay Susan lang, saka si Aden pa ang hindi. Saka si Wilma. Ah, nagpapasalamat ako sa aming founder na si Mila Gonzales at saka si Tita Gina Peralta. Sila, kung hindi ito kami tinulungan, hindi ito magaganap aming papiling. Marami pong salamat sa suporta sa amin.
Nanay na ano, nakasama ka sa grupo na ito, di ba? Ah, Yung ating maglangga, ano yan, tuwang-tuwa yan sila si Dodong Roel na nabuo yung grupo nyo at nakasama ka dito. Kaya sabihin mo, intindihin nyo na ako kasi mahal na mahal ko yung dalawa. Kumbaga hinahangaan mo sila. Ito yung parang ito yung kasiyahan mo, di ba? Dito ka nare-refresh yung isip mo, hindi ka masyado ano. Tapos yung tuwa at saka saya, nasa kanila at nararamdaman mo.
Nasa kanila.
Okay. So, palakpakan po natin ang grupo na ito. Yan. Okay na. Dalangin para po sa ating uh, ganap ngayon. No? Uh, Panginoon, una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa panahon po na ipinagkaloob mo ngayon sa amin. At sa lahat po ng kaligtasang uh, ipinagkaloob mo sa aming lahat, sa lahat po ng aming mga misyon, pagkakamali ng bawat isa sa amin, sa lahat ng aming kamalian, kaya humihingi po kami ng tawad sa iyo, Panginoon. At hinihingi pa namin ang iyong proteksyon sa lahat pa ng aming uh, pupuntahan at sa hinaharap pa po namin. Salamat po sa lahat-lahat at ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay.
Ayan, uh, magandang tanghali po sa ating lahat. Ang aking taus-pusong pasalamat po sa grupo po ng Team Rochelle Daet Chapter, most especially po sa kanilang major sponsors, si Tita Gina and Tita Mila, and the rest of the team na talagang napaka-supportive. Nandito po ngayon, umalalay, nag-asikaso at naghanda po ng ganitong venue. So maraming salamat po ano, dahil nagkaroon naman tayo ng panibagong um, achievement or pagtitipon, activity po na makapagbigay, uh, makapagbigay po ng kasiyahan sa lugar po ng Cayucyucan, Mercedes, Camarines Norte. So itong lugar na ito ay talagang sadyain siya, no? Tabing dagat, talagang uh, kagubatan po yung lugar niya dito. Uh, mahirap siya hanapin, pero sa tulong din po ng ating sponsor and sa grupong ito ay napuntahan namin yung lugar ito, lugar na ito. So hindi namin aasahan na may mga nakakilala sa amin dito, ang Team Rochelle, sa amin nilangga, ang grupo po ng Roboys. No? Kaya maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap and pag um, pag-welcome sa amin dito. No? Kaya ito po, mag-enjoy po tayo dito sa hinanda naming programa or activity, ang feeding program coming from Team Rochelle Daet Chapter. And mag-enjoy lang po tayo sa mga activities mamaya, sa mga palaro, at mabusog tayo sa ating hinandang pagkain. At para naman po sa bawat pamilya ay magkakaroon po ng pabigas mamaya ang bawat uh, household dito. Kaya maraming salamat po sa Team Rochelle Daet Chapter and wini-welcome ko po kayong lahat dito sa ating napakasayang feeding program, feeding program and rice giving distribution. Kaya thank you and God bless po sa ating lahat.
Yan, thank you, Dong. Roel, Ate Maricel.
Ayan. May boses naman. Ayan. Tawagin ko po si uh, Ate Maricel, representative po ng Team Rochelle, Daet Chapter. Ayan. So, bilang pasasalamat at mensahe na rin po sa lahat.
Magandang hapon na po sa Barangay Kayukyukan. Ah, unang-una po, nagpapasalamat ako sa Team Rochelle Daet Chapter, ngayon sa mga sponsors, sa aming, sa aming, ano ba? Nagpapasalamat po ako unang-una kay Tita Mila Gonzales and kay Tita Gina Peralta, sa lahat po ng member ng Team Rochelle Daet Chapter, si Ate Mary Jane, si Ate Amelia, si Ate Nanay Susan, si Mavic, si Ate Maricar, si Ate Elma, si Ate Adelpa, si Ate Mila Patalya, at si Ani, at syempre si Ate Wilma po na kasama namin ngayon. Sana po ay magsaya ang mga bata sa aming ipamamahagi at sa lahat po ng mga magulang na makakatanggap ng rice po ngayong hapon. At nagpapasalamat po din ako sa Team Roboys na nandito ngayon at syempre sa ating maglangga na si Roel of Malalag at si Rachel May Morales Vlog. Yan lang po at sana mag-enjoy po tayong lahat at magandang hapon po sa inyong lahat.
Galing! Di ba? Galing magsalita. O, di ba yan ang ano, yan dapat ang uh, tatayong ano, at saka yung uh, pagkakaisa sa grupo na ito ay kita po natin, no? At marami pa pong uh, ganap, no? Marami pa pong magaganap sa grupo po nila na sana hindi lang ito at hindi lang po sa lugar na ito kung hindi sa ibang lugar pa. No? So marami pang naka-schedule na mga programa, program event ng team at dadalhin natin sa iba't ibang lugar. No? So sana ma ano natin lahat, no? Ma maisagawa natin ng maayos. So wala na, wala nang magbibigay ng mensahe.
Si
Tawagin ko si
Ano yung mensahe? Ano naman yun?
British Game Official. Yan.
Bawal, bawal. Bawal.
Uh, message of ano, pasasalamat, siyempre.
Bawal, kalingap to, kalingap. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Ako po si B D S Team Official. At ayun, unang-una gusto ko magpasalamat ayan, sa mga titas natin na nag-prepara po nito, no, sa Team uh, Rochelle Daet Chapter and syempre sa sponsors po kay Tita Gina Peralta and Tita Mila.
Gonzales. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa inyo, mga titas. And syempre, sa inyo po lahat mga naririto, sa mga nanay natin. Yung lola ko na andito. Andyan ang lola ko. Shoutout kay lola ko. Wala pa ako ngayon, ha? <laughs> Ha? Sasunod na lang. So maraming salamat po, syempre, sa mga robots din po na kasama namin dito. Andyan si unang-una, ang tatay po ni ROEL of Malalag, Kuya Awi, Kalingap Awi. Ayan, nandito rin, Kuya Regan Vlog, Alpha T V, uh, Kuya Marios Vlog, kaway-kaway po, uh, John Rivera Official, Justin Aguirre, at yung kasama pa po namin na wala ngayon, si uh, Kuya Victor Vlog, at syempre si Ninong, kapatid po ni Tekla. Kapatid po ito ni Tekla. Di niya bro. So ayan, Kuya uh, Alex Librado Vlogs po. Pasupport po kami sa aming mga channel. Syempre ang kanyang may bahay. Ayan po, Liza Barona Official. Ayan, dyan din doon. Uh, ano, kay Angeli, ano na yun? Angeli Vlogs and Maui Vlogs. At sa lahat po, kung may mga YouTube po kayo, supportahan niyo po kami. Ayan, ROEL of Malalag, Rachel Morales, at Robots and Rovers po. Makikita niyo na yun doon. So maraming maraming po salamat. Enjoy po ng araw na to. God bless.
Ayan. No, aktibo sa lahat ng uh, event, palaro, games, no? Ah, uh, unahin. Pwede, pwede.
Ayan, so let's play.
Ayan, di ba maluwag na? Ah, atras tayo pa konti. Urong pa natin yung upuan kasi sasayaw kami mamaya, no?
Han,
Ayan, pili na kayo ng mga bata dyan. Sampu ang kailangan ko dito.
ikaw mag-video.
Yung pahabaan ng sigaw, no? Pahabaan ng sigaw. Kung sino ang pinakamahaba, yun ang mananalo.
Wala ka nag-video lang.
Okay? Ang isisigaw natin ay
Sabi ko, ano?
Rochelle.
Oh, Rochelle.
Kita mo yun, no? Yung sa dulo. Huwag yung kay Rochelle, ha? Rochelle lang, Rochelle.
Ay, mag-picture pala sila.
Rochelle. Okay. Go!
Rochelle!
twelve point eighty-four. Halika rito, dali, huwag kang umalis.
Galing. Ilan?
Hindi mo siya natalo.
Sayang.
twelve point six four.
Ay, kunti na lang.
Sayang. Okay, next. Ah. Huwag ka na dyan, doon ka na. Baka maano kayo dyan sa bakal. Ikaw dyan ka lang ha. Hanggang hindi ka natatalo, huwag ka umalis dyan ha. Okay. Ready? One, two, three, go!
Mahaba yan. Sige pa.
Ay! Kala ko mahaba.
Talo, talo, talo. Doon, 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 dyan, doon, dyan. Doon, baba doon. Okay, para hindi tayo magsiksikan dyan. Next. Dito ka lang, hindi ka pa, ano, diyan ka lang, next ka pa. Okay, okay ka lang. Punasan mo na yung sipon mo. Yan. Okay na. Hindi malalim ha. Okay, one, two, three, go!
Galing, galing.
Muntik na. Okay, talo ka na, baba ka na.
Sayang.
Alam mo yung pagsigaw mo, eh, relax lang. Huwag mong, huwag ka manggigil. Ha, relax lang. Aba, atras ka muna para hindi mo madisturbo. Yan. Relax lang ha. Okay, one, two, three, go! Panalo ka!
Grabe!
Grabe! fourteen point three two. fourteen seconds. Huwag kang umalis yan ha. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Malaki pa rin. Okay, ready? One, two, three, go! Okay na, okay na. Ah, baba ka na. Baba ka na, Bel. Binigyan niya ng ano, hinga. Halika, baby. Lapit dito konti.
Nagpahinga ka?
Sabi niya, oh. Kaya ko to. Kaya ko to. Ito, malaki lang yung katawan nito. Makakangin niya ito. This is it just to go.
Ay!
Ay, sayang. Biglang ano?
Sayang.
Kinapos.
Kinapos.
ten point nine.
Sayang.
Go!
Rochelle.
Na!
Ay, grabe, thirteen seconds.
thirteen?
Konti-konti na lang.
Natapos siya.
Sayang. Biglang nag-stop.
Sabi niya, oh. Sabi sa kamay ni Justin, oh. Okay. Kaya mo yan. Lalaki ka, babae? Ah, lalaki. Ah, babae siya, no? Dito ka. Lapit dito, konti. Yan. Okay. Relax. Hinga malalim. One, two, three, go.
Sayang. Panalo siya?
fifteen point fifty.
fifteen seconds.
Ay, sayang.
Talo ka!
Goodbye!
Kinabahan siya.
Oh, kinabahan.
Okay. Dito kayo dali. Okay ka lang? Wala kang sakit? Ah, okay. Harap ka doon. <laughs> Dito ka lang, huwag ka mahiya. Okay. Panalo po ng winner, magkano? three hundred pesos. Ayan, ano masasabi mo?
Salamat po, Team Rochelle.
Team Rochelle, Daet, Chapter.
Daet Captain.
Ayan. Okay. Consolation prize. Halika rito. Magkano? two hundred pesos? Okay.
Salamat po.
Po.
Yeah.
Palakpakan po natin. Sabi ni ano, sayang.
Sayang talaga.
Po, sa may asawa o ano, walang boyfriend, pwede po dito.
Sali kayo. Malaki yan. Sali po kayo.
Ah.
Sige na, sige na. Para, mal sige na po. Gusto niyo sumali?
Akyat po dito ang pwede sumali. Halika dito, Inay, kasi ano to.
Hoy, sayang din yan ha. five hundred yan.
Dali.
Sis, ikaw na eh.
Okay. Malaking premium to, five thousand.
Ikaw te.
Ayun na.
Sige na, malaking premyo yan. Sayang din. Ikaw na.
Sali ka.
Ay, wag. Kwan lang, unti lang.
Okay, isa, dalawa, tatlo, apat. Sino ba?
Ikaw te, sige na. Mahabang hininga mo. Ako magkarga.
Wala na, wala na. Ah, ikaw.
Ikaw, tay.
Ikaw, Bibi, sali ka.
Sige na. Sayang yan. Sige na, te. Huwag ka mahiya.
Ah, dala na.
Malaki ang kwan doon. Sige na, sige na. Sige na, te. Pasok na doon.
Ah, okay.
Sige na.
one hundred five Seven. Okay. Pito. Lapit kayo dito, kayo mahiya. Ayan. Makakabili kayo kalahating kabang bigas nito. O plus may five kilos pa kayo. Okay. Ganun pa rin ha, Rochelle pa rin yung isisigaw natin.
Kuhaan mo na to.
Pero mas malaki yung premyo ninyo kaysa sa mga bata.
Ganito. Okay po.
Okay, ikaw na una, te. Forward kunti. Ayan. Ready? One, two, three, go! Ang bilis. Oh, next. Ayan. Ate, pag sumigaw ka dito, relax lang. Mula sa mala, mula sa la, baba, pataas. Yung parang bumirit ka ng kanta. Okay, ready? One, two, three, go!
Huwag ka alis, dito lang. Dito po, dito.
Next.
Ha?
Mababa lang yon. Okay, ready?
Doon.
Panalo pa rin si ate.
Hoy, doon ka sa loob.
Next. Next. Ayan. Kuya, makakabili ng, makakabili ng dalawang kantuhan to. Ayan. Sige natin yan. Okay, ready? One, two, three, go!
Ay, wala.
Wala. Eight seconds lang.
Ay, ikaw, panalo ka doon.
Okay. Wala na? Asa na? Wala na? Panalo ka na ate?
Ay, panalo ka na doon, doon.
Wala na lalaban dyan? twelve seconds lang yon. Wala na? O, wala na mo natin. Halika na dito. Panalo ka na. Ilan taon ka na, ate?